Ah, saan pa kayo galing, sir?
Ah, Camp Bagong Diwa, Pasig Rizal.
Po, po dinayo nyo lang tong ano, parisan ni...
Ah, hindi po. Makikipag-meet po kami kay Diwata para sa invite siya sa Nutrition Month ng jail namin.
Ah, invite nyo siya? Hmm. Wala pa po siya eh.
Ah, wala pa.
Pero darating daw. Ah.
Ah, sana anong oras po kaya, ma'am?
Ayun, kasi andyan yung mga kasama niyang ano eh, nagpa-car wash lang daw sa may Harrison.
Hmm, malapit na naman pala.
Mm. Ah, kailan yun, sir, yung event na yun?
July eight sa Annex two po.
Ah. Hmm. Ah, in-invite pala nila, i-invite.
Wait lang, ma'am, reply ko lang si Warden, ma'am, ah.
Sige po. Ayan sila, sir. Invite pala nila si Diwata sa isang event sa July eight. Yan, thank you, sir, ha.
Sige po.
Ayan, may haba na yung pila. Hala. For official B J M P. So, ang daming nag-i-invite kay Madam Diwata, no?
Eh, bayad yan, bayad yan. Oo, laki mo. Tayo.
Morning, sir.
Yes, madam.
Sir, may na ano ako, napansin ako, lahat kayo naka-hairnet na.
<laughs> Ayan po, para wala na masabi ang mga basher. Ano pa ang gusto nyo? Mag-helmet pa kami, mag-mascot? Oh, sabihin nyo lang. Ginagawa namin lahat. O ano, pabaliktarin natin tong Diwata Pares Overload. Para sa taas kayo kumakain.
So, ayan. So, lahat talaga kayo naka-hair, lalo naka-face mask yung
Oh, lahat na naka, naka-face mask, naka-helmet. So makikita nyo ako ngayon, wala akong face mask kasi dito lang naman ako sa Diwata Minimart.
nasa dining. Oh, ito lang binantayan niya.
So nahirapan din ako huminga. Nakikita nyo na wala naman ako ilong.
<laughs>
Wala na nga ako ilong, nahirapan na pa ako huminga.
Ah.
Di ano ibig sabihin, mamamatay na ako.
Mm.
Ayan. So ano pa yung masasabi nyo mga basher?
Ah, ah.
Sabihin nyo lang kung ano pa kulang.
Ah, ayan. So, ayan no, nag ano na talaga sila, um, with hairnet, tas yung
Request nyo lang kung magmascot pa kami. O mag-helmet pa kami. Mga si Madam Diwata magpo-provide ng mga helmet. Oh, kaya bilhin yan.
ah.
Artista na naman yun.
Ayan. Ayan, may ano ka na pala, sir, may vlog.
Yes po. So, ang Facebook ko ay Rene Black Jarito. Ang Facebook app uh, nasa page ko po ay Rene Gala Black T V Jarito.
So, nagko-content ka rin ng ano sa boss mo.
Yun po. So, nagko-content ako pagkatapos ko ng out duty ko.
Duty. Ah, ayan.
Pagkatapos ng duty ko, mga bandang hapon, mga six thirty, doon na ako nagla-live o kaya doon na ako nagko-content.
Mm, ayan.
Kaya shout out sa inyo dyan.
So, i-follow natin. I-follow natin ang kanyang page. F B page.
Maliit lang. Saka isang Milo.
Ayan, shout out dito yung Move It.
Shoutout sa mga taga Makalamkambi, Rosario, Batangas. Tsaka sa mga Cream two A sa Teodoro M.
Ah.
Luansing College of Rosario.
Ayan, shout out. Yung ano, siyempre, yung Move It.
Yung Move It, sana malaki na incentive.
<laughs>
Hindi, hindi. Walang ano.
Ayan si sir. Mag ano na kayo ha, mag-book na kayo ng Move It.
Anin ko lang. Saka isang Marlboro.
Mga masisipag na rider. Ayan. Kaway ka dito, sir.
Anong, pwede mo share yan?
Oh. Yan, i-click lang yung share. Yan, thank you, sir ha. Rider ng ano, magigiting na rider ng Move It.
So, rider ng mga mobile. Mobile.
Move It.
Sabi kita niyo mga sa rider mobile yung
Kahapon? <laughs> Ayan, i-follow natin ang page ng ano, kamag, pinsan ni Diwata. Rene Jarito pala to. Eh, apelyido pala ni... Sabihin mo nga dito yung totoong pangalan ni Diwata.
So, ang, pang ang pangalan ni Madam Diwata ay Dio Balbuena Jarito.
So, middle name pala yung Balbuena.
Medyo po.
Ah.
So, Jarito siya.
Ah, ayan. So, i-follow natin
So, ako naman si Rene Black Jarito. So, i-follow niyo ako sa Facebook.
page.
Facebook page ko lang yun. Kasi ang ginagamit ko lang talaga sa Facebook lang ako.
Mm-mm. Sa page na rin.
Yun lang. Kasi di ko pa naayos yung sa YouTube ko, sa lahat ng mga account ko sa TikTok, pati sa mga lahat-lahat na ano, hindi ko pa naayos.
Ah.
Kasi dati nagkaroon ng problema ako sa cellphone. Nanakaw lahat.
Mm.
Pati cellphone, pati number nakuha.
Ah, kaya pala. Ayan, so i-follow natin tong ano, no? Kamag-anak ni, nagba-vlogs naman sila pagkatapos ng duty, di ba, sir?
Apo.
Kasi six P M naman yung ano nila eh, yung off duty nila. So may time sila mag-vlog sa parisan ng kanilang pinsan na si Mister Deo Balbuena Jarito.
Ayan o. Ayan o, pangalan niya.
Tigil na yun.
Rene Jarito. Ah, diba? Subscribe na natin. Ano, naka-hairnet na si Sir. Oh. <laughs> So, ayan na, lahat ng ano, lahat ng workers ni Diwata naka-hairnet and face mask na. Oh, ayan, so lahat talaga sila mga naka-hairnet na and naka-face mask. Oh.
Kahit lager, hindi ligtas.
Oh, kahit vlogger. <laughs>
Nag-edit ka ng mga video?
Ayan.
Kararating lang ni
Sa lahat po ng may birthday dyan, ayan, happy birthday to you.
<laughs>
Sa lahat din po ng mga nag-celebrate ng anniversary. Happy anniversary everyone. Magpatuloy po kayong magmamahalan. Huwag kayong bibitiw. Kailangan tumupad kayo sa inyong mga pangako na mamahalan hanggang sa huli.
Oo.
Ayan, sa lahat din naman po na nag-graduate ngayon, sa mga buwan na ito kasi mga running uh, graduation, pwede naman po kayo mag-celebrate dito sa ating Diwata's Pares Overload. Ayan.
Oo.
Pati rin po yung ating Quezon City, tumatanggap din po tayo doon ng mga events, mga special occasion para po sa inyong pangangailangan. Ayan, ganun lang, love. Happy Tuesday, everyone. I love you all. Dito na naman tayo sa Diwata Pares Overload. Ayan. Fight, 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 laban, laban.
Ah.
Have a blessed Tuesday, everyone. I love you all, guys.
Oo. Ang Batang Quiapo i-promote. Ayan, actor ng Batang Quiapo. Co-actor ni Diwata. Ah.
Pinareceive ni madam na hairnet, saka face mask, saka naka-uniform na po, madam.
Ah.
Bawal na po yung hindi naka-uniform, madam.
Ano yung ano? Ano yung nakaraan na ano? Yung walang hairnet, kinaltas sa sahod?
Alin, ma'am? Opo, ma'am. Matik yan, ma'am. Kasi di sumunod yung mga tao, ma'am. Kailangan sumunod tayo sa policy, madam.
Mm.
Kailangan natin sumunod talaga. Wala tayong magagawa, madam, kapag anong ginawa ni madam Diwata.
Oo. So, kailangan naka-hairnet.
Yes po.
So, ayan, naka-hairnet na yung mga
Lahat lang po. Lahat ng empleyado ni madam is naka-hairnet na po.
staff ni Diwata. Ayan. So, pag ano, pag nagsahod tas walang hairnet, kaltas.
Opo, matik yun.
Bibigyan ka ng hairnet.
Oo. May bayad.
Ah. So, ayan. Yan, naka-hairnet na si sir.
Di ka ready? Hindi ka na dito yung ano ma. Sir, pwede ba magtanong, sir?
Yes, madam.
Talagang naka-hairnet na kayo ngayon?
Kailangan kailangan naka-harness para wala nang mga basa magsabi na basher-basher dyan na madumi.
Mm. Oo. Kanit din tingnan, no?
Lahat nagpakamas kami.
Ayan, magandang magandang umaga, bayan. Dito tayo ngayon live. Hello, hello. Good morning dito kay Diwata, Pasay. Madam Pilang, saan na-upload natin? <laughs> Ayan, live tayo dito kay Diwata. Daming kumakain.